What's up guys? Welcome to our YouTube channel. For today's video, mayroon akong share sa inyo. Bali, bumili ako ng e-bike. Kinash ko siya. So yung <laughs> pera kong dala galing ng Taiwan, pinangcash ko sa e-bike. Bakit ako bumili ng, bakit ako kumuha ng e-bike? Kasi mahal ang pamasahe dito, um, palabasan. Akalain mo yung trenta? trenta pesos ang isang one way papunta dun sa crossing. Bali, yung e-bike na yun is para sa kapatid ko talaga kasi nag-aaral siya ng college. So, from Calamba, nagko-commute siya hanggang, hanggang, ano ba to? Ano ba tong lugar na to? Nakalimutan ko na. Ah, nasa Calamba kami. Cabuyao. Yun, Cabuyao siya. So, ipapakita ko sa inyo guys. So, inom muna tayo ng ano, Milo. Masakit kasi yung puson ko. So, meron kaya makikita nyo ang aking munting tahanan. Ay, hindi pa talaga siya as in tapos. Ayan. Buksan natin yung ilaw. Ayan. Typical na bahay ng mga Pilipino na may maraming sabit-sabit na ano. May, may aso. Ayan siya. Ayan. Ayan. Okay, guys. Para siyang motor. Pero e-bike yan na. Ayan. Tapos meron siyang lagayan dito. Hindi ako marunong masyado. Yung bahay namin maraming sabit-sabit na mga sampay. Pasilip ko sa inyo yung ginagawa namin. Hindi pa siya tapos. Yung aming Christmas tree. Tapos, ayan yung ginawa namin nung nakaraan. Bumili ako nito lagay ng mga bubot na makalat pa. Yung munting Christmas tree namin doon sa ibabaw ng rep. Yan, matagal na Christmas tree yan. Oh, nakita niyo yung tubo? <laughs> Hindi ba natatakpan? Kaya ganyan pa rin. Ayan. Tapos meron din dito. Nakalawit pa rin tong wire dito. Yan. So, pag-usapan natin kung magkano yung e-bike na binili ko. Okay, dito muna tayo sa may hagdan. So, yung e-bike na yan is sa uh, Kuda e-bike siya. Kuda yung tatak niya. So, yung ganong Wingman, Wingman yung model nun, um, thirty, thirty-eight thousand eight hundred siya. Tapos, kapag kinash mo siya, thirty-six thousand eight hundred less na siya. May kasama siyang helmet, um, raincoat, tsaka ano pa ba? Ay, yung box na lagayan, kasama yun. Tsaka yung charger, syempre. Um, yun lang. Tapos, ano pa ba? Pero kapag ka-installment yun, syempre mer-, merong, meron silang naka, ano na, Kung magkano per month, kung magkano yung hulog mo, ganyan, ganyan, ganyan. Um, kung gusto nyo makita, pwede nyo puntahan kung ano yung mga kuda na malapit yan na, na e-bike. Maganda siya kasi para siyang motor yung style niya. Para talaga siyang motor. Ang, ang ano lang talaga, wala siyang sound kasi e-bike na siya. Kaya natuwa lang ako kasi sabi ko, pwede kasi yung gawin na service ng kapatid ko na pumapasok sa may, sa may uh, Cabuyao. Layo kasi, gastos ng pamasahe. Tapos habang nandito ako sa bahay, pag pumupunta kami ng crossing, kaming dalawa, mamamalengke kami, di nag-e-bike na lang kami. So, trinay na, um, yung kapatid ko hindi pa rin siya masyadong sanay. Kaya nitong first week niya, niya ng e-bike is yung dito-dito lang kami, sa baybayan, Calamba Bayan, ganyan. Tapos, kanina, okay, may video din ako. Ilalagay ko dito yung clip. Trinay ko rin siyang, kasi inikot ko siya dun sa likod, kasi naka, nasa harap siya. Gawa ng mga bahay dito is dikit-dikit, talaga na row house na yung bahay ko. Inikot ko siya papunta dun sa likod para mai-park dun sa likod. <laughs> Grabe, natatakot ako. Hindi ako masyado kasi pag ginagano mo siya, ang bilis agad nung takbo. Hirap na hirap akong kontrolin yung ano niya. Ano bang tawag dun? Basta yun yun. Ah, uh, tapos yun, kaya pagka may nakakasalubong ako kanina na ano, na ano, first time ko kasi yun, kaya ano ko dyan, na mag-drive uh, ng e-bike. Nagda-drive naman talaga ako ng bike lang. Eh, yung kasi, di para siyang motor, di ba? So, first time ko siyang ganunin, tapos wala akong bantay, tapos ako lang. Tapos kanina, <laughs> medyo nagulat ako kasi nakababa na ako, tapos naganon ko. <laughs> Umandar, buti na hawak-hawak ko kung hindi baka bumagsak yun. Pero ganun talaga pag first time, di ba? At least, uh, pagka lumalabas kami, lalo nung mga, may mga inaasikaso ako dito, meron, merong kahit paano may service. Kailangan talaga na siya, kailangan na talaga yung service. Parang necessity na siya ng tao. Kung hindi, pag kunenta mo kasi yun, yung pamasahe, grabe, parang ka din kumuha ng sarili mong sasakyan. Kung sa araw-araw ko namamasahe, papuntang school ka na, kaya mamamalengke, pupunta ka lang ng palengke or sa crossing. So, yun lang guys. Um, siguro sinong relate yan sa inyo na sino may mga e-bike yan. Maganda din yung ano, marami ding klase yung parang uh, tatlong gulong niya, yung bubong. Eh, sabi ko, pagka ganun kasi yung kukunin ko, hindi maiano ng kapatid ko pagpapuntang ano, pagpapasok sa school, mas appropriate sa kanya yun. At saka habang, sabi ko, pagka gamay niya na yung ganong e-bike, pwede na siyang kumuha ng talagang motor. Kasi yung mga e-bike, hindi mo daw is, pwedeng isuong yan sa mga baha. So, yun lang guys. So, ubos ng pera. <laughs> Kailangan, kailangan nang magtrabaho.
Yung pera kong dami napunta sa e-bike at saka sa gastusin, sa mga pagpapacheck up. Ah, good news nga pala. Um, kinongrats ako ng doctor. So, ibig sabihin, maganda daw yung um, response ng katawan ko sa gamot. Yan, yung dating low white blood cells ko na nag-high na. Ibig sabihin, nung nag-high na daw, it's a good news. Kasi nung, nung mababa yung white blood cells, parang mag, magkakaroon ka ng anemia dun. So, ibig sabihin, yung gamot na nireseta sa akin ng doctor sa Taiwan is nag-response naman yung katawan. Ngayon, mag-start na akong mag-lessen paunti-unti. From five, maging four, maging three, maging two. Titignan kung hindi biglaan yung dahan-dahan. At saka, sa, sa panahon na yon, i-observe mo din yung katawan mo. Kapag hindi kaya ng pagbaba ng dosage, babalik ka ulit sa higher dosage. Ganun. And I'm so happy. Basta sinamahan ko lang self-discipline sa pagkain, pagtulog, ganyan. Then, sa gamot. And sana, uh, hopefully, try na nating mag-apply ng work. And ipag-pray nyo ako guys na makapasok tayo. Nag-try, nag, this morning, gumawa na ako ng, ano, gumagawa na ako ng resume. And, yun. By next week, mag, uh, ano na tayo, magpapasa na, magpapasa na, magpapasa ng mga resume. God bless you guys, and thank you for watching. See you again on my next video. Bye!